Ayan guys, Seda. Ayan guys, dito kami sa Solenad. Ayan yung Seda guys. Ayan. Tapos yung building na yan, ang harap niya na yan yung Concentric. Ayan siya guys. Ayan. Ayan guys, lalakad kami, punta kaming landmark. Iwan na lang ako dyan.
Doon ka na pumunta.
Saan?
Sa kabila.
Ah, sige. Be, doon na lang daw ako.
Doon na lang siya.
Ah. Okay na ako guys. Ito ako guys. Ayan guys yung Seda. Dito dati guys, hindi pa siya masyadong ano. Yan yung ano guys. Oh. Ayan siya. Ayan. Yan siya guys. So guys, yan, yan yung Ayala Mall. Ayala Mall siya. Mamili ng pagkain yung kasama ko guys. Kain ko sila dito. Upo muna ako dito. Ano na to? Dito sa parking na to. Ito ako. Hintayin ko sila. Ako sa tapat ng Seda. Sa tapat ng Seda. Ayan guys. Ako sa tapat ng Seda. Yan na siya guys. Oh. Hmm. Hmm. Lalaki na ang puno dito. Dati kasi mali, maliliit pa lang siya. Tapos ngayon, malaki na. Ano na siya. Yun na siya guys. Oh. Hmm. Ano diba? Hmm. Wow. So, hmm.
Ayan siya guys. Hintay ko lang yung mga kasama ko guys. Ayan. May mga parating pa guys. Hmm. This is parang ganda ng view guys. Oh, wow. Wow. Ang mano mo lang dito guys, maganda din dito pag gabi. Pero more on, mas para sa akin, magandang mamasyal pagka araw siya kasi liwanag. So makita mo yung ano guys, yung kagandahan ng yan siya. Yan guys. Oh. Yan siya guys. Yan guys. Ano muna guys ha, saglit muna guys. Ito muna.